Oh, na smoothie guys. Kuhag baboy. Oh.
Tambay lang.
Tambay lang sa ami kay waiting sa ami karon kay wala pang tag-iya baboy. Waiting sa ami. Ilahan.
Tubig, di, tubig. Tubig.
Ikaw nagbuhat ana? Ikaw nagbuhat? Na, karsada?
Tulo og baso balik. Kun ana baso ba?
Ah.
Diri lang.
Ah, siya ko na nagbuhat guys sa oh, dala na to simento.
Paghilom mo.
Waiting sa ami, waiting. Ah, ulay na mga estudyante oh.
Dali na. Dali.
Eskwelahan at bang sa eskwelahan mi nag
Ah, di si.